At si Alden naman, alam naman po natin na halos wala ng pahinga ang aktor na ito dahil sa dami po ng kanyang ginagawa na proyekto. Tatapusin niyan lahat ito para kapag nagpunta sila ng Canada, wala nang problema para sa Hello Love Again.
Again.
Nakakatuwa talaga. Ito po, mga request po ito ng mga kathden. At talaga naman pong kami din ay maligaya na magtawid sa inyo ng mga kwentong ng Kathryn at Alden dahil sila po talaga ang isinisigaw ng publiko. Eh, kumusta naman si Daniel?
Ano, kung ano-anong pinagagagawa, pero hindi naman napapansin.
Hindi po namin ninanais na si Daniel ay makitang nakadapa. Gusto rin po namin siyang makabangon tulad ng pagbangon na ginagawa ng tadhana ngayon kay Alden at kay Kathryn.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, ibinuking ang mga sekretong kaganapan kina Kathryn Bernardo at Alden Richards, Daniel Padilla, damay. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga nabuking ang madalas na pagkikita ng dalawang bigating celebrity na bumida sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards ay laman pa rin ng kwentuhan ng mga marites, lalong-lalo na sa mga kathden supporters. Sa pangalawang paksa nga ng vlog ng Showbiz Insider na si Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang pinag-usapan na ayon pa ni Nanay Cristy Fermin ay request ito ng kanilang mga regular viewers na magbigay ng update ukol sa kanilang iniidolong artista. Isa nga dito ang mainit na pinag-uusapan ngayon ng showbiz industry ang pagbabalik tambalan ng kathden.
Okay, pangalawang paksa. Ito po ay request sa amin ng kanilang mga tagahanga. Tuwing SNN daw po sana ay magbahagi kami ng kwento tungkol sa kanilang mga idolo.
Oy.
At kami naman po ay hindi magsasawa ng pagtatawid sa inyo ng mga kwentong Alden Richards at
Kathryn Bernardo.
Ay, ay.
yon, di ba? Kumbaga, ito yung mabenta eh. Di ba?
Oo. Napapanahon. At pinamainit.
Sila ang ano ngayon.
Oo.
Bakit ka lalayo?
Tama.
Kumbaga sa kanta, kung ano yung saleable na tono at saka pyesa, didikitan mo yon.
Oo.
Ay, oo.
True. Kung anong tugtog, siyang sayaw.
Di ba? At kung anong hinihingi, walang karamot-ramot po naming ibibigay.
Bungad nga sa topic ni Nanay Cristy Fermin ay ang latest update ngayon ng KathDen. Kung matatandaan nitong nakalipas na araw ay isa si Alden Richards sa mga host ng Miss Universe na ayon pa sa kwento na ibinahagi ni Nanay Cristy ay nagtatawagan di umano sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan nagtatanong si Alden kay Kathryn Bernardo kung ano ang susuoting damit.
Eto na, anong latest?
Naku, eto na nga. Mukhang napapalalim na nga ang kanilang pagsasamahan.
Uy.
Naku, eto na, nagtetelebabad na daw, nana.
At meron akong source na nakausap ha, walang oras.
Ay. Uy.
Talagang napakahaba ng kanilang pag-uusap. Oh, gaano ka dyan?
Ay, naku, ayun na mga senyales na talaga eh.
Oh, tapos, nagdadala si Alden ng,
Talagang sila na talaga siguro yun. Siyempre si Alden nagdadala ng mga pangregalo dun sa kanilang bahay, mga pagkain, at mga oh, may restaurant siyempre papatikim niya muna dun sa pamilya Bernardo kung masarap ba.
oh, may restaurant siya. Ito pa magandang text ang isang kaibigan ko.
Ay.
Tinawagan ko, kinonfirm ko. Alam mo ba, nung nag-host si Alden Richards sa Miss Universe Philippines, nagtatawagan pala sila.
Hmm. Oh. Oh.
At si Kathryn pala ang tinatanong niya kung anong kulay ng suit ang dapat niyang gamitin.
Oh, sweet!
Uy, naging ano na si Kathryn.
Ikaw ba tatanungin mo ang isang tao na wala kang tiwala at hindi mo mahal? Ang sabi siyempre ni Kathryn, I'm sure everybody will wear black.
Correct.
You have to be different. Kaya nagputi siya.
Ay, ang galing.
Kaya suot ni Alden, puti naman.
Oo, white suit. At
Oo.
Oo.
napakagaling ni Alden Richards na host, di ba?
Na ano na, na-develop na si Alden na
Oo.
Kung
hello.
Nahahasa na siya.
wala kayong koneksyon sa isa't isa, hindi kayo nagtitiwalaan sa isa't isa, magtatanong ka ba kung ano ang bagay sa'yo at dapat mong gamitin?
Ay, hindi na.
Ay.
Meron na something yan. May spark na eh.
Mayroon na yun.
Nagsimula na eh.
Oo, totoo yan. Huwag na natin dautin. Patungo na po dyan.
Oo.
At nung gabi nga ng Miss Universe ay may kanya-kanyang lakad sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na habang busy ang binata ay bumiyahe naman si Kathryn Bernardo papuntang Thailand dahil sa isang TV commercial.
At nung gabi nga ng Miss U Philippines, nasa ano naman si Kathryn sa ibang bansa.
Thailand.
Oo.
Oo, nasa Thailand. Dahil may kinukunan siyang TVC.
Commercial.
May bago na naman na TV
Ay.
Ay, grabe.
commercial.
Ang swerte.
Ano ba? Alam mo, meron akong napapanood na bagong TVC ni Kathryn. Ang ganda-ganda niya. Yung sardinas ang loob.
Ay, oo.
Ay, oo. Actually, Nay, pag lumalabas si Kathryn ngayon, talagang maayos.
Ibang-iba.
Iba. Sobrang iba.
Ibang-iba. Yung command of respect and leadership, nandoon sa kanya talaga.
Correct.
At si Alden naman, alam naman po natin na halos wala nang pahinga ang aktor na ito dahil sa dami po ng kanyang ginagawa na proyekto.
Mm.
Tatapusin niyan lahat ito para kapag nagpunta sila ng Canada, wala nang problema para sa Hello Love
Love again,
Again,
Again.
para maayos na lahat, oo.
totoo. Oo, nakaka-excite naman talaga.
Habang patuloy nga ang kanilang kwentuhan ay naitanong ni Nanay Cristy sa kanyang mga kasama kung gaano kaganda ang magiging relasyon ng kathden, ngunit isa sa naisingit ni Nanay Cristy ay ang pag-alalay ni Alden Richards sa mga kababaihan.
Gaano kaganda magiging relasyon ni Kathryn at ni Alden?
Nako, siguro dahil alam mo si Alden, napakatalinong tao. At si Kathryn din, ganun din.
Marerespeto.
Marespeto, nirerespeto niya yung mga opinion ng bawat. Yun kasi ang pinaka-importante sa relasyon. Respetuhin mo yung kakasama mo para nirerespeto ka rin pabalik.
Oo.
Oo.
Yun yun eh.
At ito po nung Miss U Philippines, nakita po natin si Alden na inaalalayan ang mga kalahok.
Mm.
Bakit nung inalalayan niya si Kathryn, <laughs> tinawag siyang oportunista at user? Yun po talaga ang naturalesa niya. Lahat ng babaeng makikita niya na nangangailangan ng pag-alalay, aalalayan niya.
Ay, oo 'no.
Ang tawag doon, gentleman.
Mabait kasi si Alden.
Yes, totoo yan. Oo, mabait siya. Tsaka siya yung artistang nakita ko. Tinatanong nila, bakit paborito niyo si Alden at bakit po hindi? Yun ang aking laging tugon.
Oo.
Kasi nakikita po namin ang ugali ng mga artista. Kapag nakikita namin yung magagandang katangian na hindi pinagbabago ng panahon, ng kasikatan, ng kayamanan, doon kami.
Oo.
Diba? At si Alden yun.
At si Ay, oo naman.
Hindi mahirap mahalin ng mga tao mababait.
At saka sila pinagtagpo talaga ng panahon kasi una-una pareho sila nirerespeto ang kanilang mga magulang.
Totoo, totoo.
Oo,
Ay, totoo yan.
Ay.
ang kanilang mga pamilya at ang mga taong nakapaligid sa kanila nirerespeto din nila, oo.
At negosyante silang pareho.
Ay, oo, yun ang pinaka-perfect talaga.
Diba? Alam nilang dalawa kung saan nila dadalhin ang pinaghihirapan nilang kinikita.
Ay,
Kaya nakita mo naman,
Diba?
oo.
ang bahay ni Kathryn, soon si Alden makikita mo, papagawa na rin ng isa pang bahay yan na malaking malaki din.
Oo, para pareho sila, di ba?
Oo.
Nakakatuwa talaga.
Sa huling topic nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama na sina Wendell Alvarez at Romel Chika ay pinagbigyan nila ang request ng mga taong sumubaybay sa kanilang programa kung saan kasama nga dito sa kanilang napag-usapan ang ukol sa dating kasintahan ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla kung kumusta na nga ba. Para sa buong kwento, narito ang video.
Ito po, mga request po ito ng mga kathden. At talaga naman pong kami din ay maligaya na magtawid sa inyo ng mga kwentong ng Kathryn at Alden dahil sila po talaga ang isinisigaw ng publiko.
Para good vibes pati ang ating mga hatid na
Ay, oo 'no.
Totoo yan.
balita.
Eh, kumusta naman si Daniel?
Ano, kung ano-anong pinaggagagawa pero hindi naman napapansin.
Ano yun, hindi ba parang ano siya ngayon, endorser ng
Oo.
Oo.
gobyerno?
Correct.
Paano nangyari yun?
O, kakanta yata. Eh, may mag-guest siya, di ba?
Ay, yung Pilipinas, yung
Pupunta siya sa, ano, sa Davao ba yun?
Davao, yung
Kung saan man.
Oo, yung pagkakaisa.
Pilipinas.
Di ba?
Oo.
Guest siya. Sabi nga na yung pink to blue.
Oo, kasi nung nakaraang eleksyon, sa pink sila, di ba?
Pink sila, di ba?
Tapos ngayon, Pula na.
Oo. Oo.
Oo, kasi magkaano silang dalawa ng mami niya si Carla.
Pula na.
Oo.
Alam na natin yon na si Carla talaga, eh, merong paksyon, di ba?
Oo, kasi si Carla dun sa pulahan, ito naman si Daniel dun sa pink kasi siya.
Oo, hati.
Uhati sila.
Okay, abangan na lang po natin kung ano pa ang mga darating na proyekto ni Daniel Padilla at sana wag siyang mapag-iwanan ng
Tingnan na lang natin yan.
Oo.
sobra-sobra. Hindi po namin ninanais na si Daniel ay makitang nakadapa. Gusto rin po namin siyang makabangon tulad ng pagbangon na ginagawa ng tadhana ngayon kay Alden at kay Kathryn.
Yes.
At I'm sure, makakabangon din yan.
Abangan natin yan, di ba?
Makakabangon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.